Ang dambanay ngayon ay <laughs> nagigising upang tayo'y lahat ay manalangin ang bendisyon. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa ano, simbahan. Ayan o. Tapos lang namin magsimba. Siyempre, walang iba. Ang akin, one, my one and only. <laughs> Ayan guys, oh. Ito dito. Alright. Peace. Marami dito mga ano, mga pailaw-ilaw sa loob ng simbahan. Ayan oh. At siyempre dito rin. Ayan oh. Yun oh. Napakaganda. Yun guys oh. Yun oh. Ayos ano. Saka ito. Saka marami yan. Ayan guys oh. Yun oh. Saka doon sa plaza, marami din doon sa plaza, mga pailaw-ilaw. Ang banay tuluyan ang gigising <laughs> upang tayo'y lahat ay manalangin ang bendisyon kapag nakamta na. <laughs> So ayun guys oh. Yun. At ito pa pala. Lapitan na natin na marami nagpapapicture. Napakaganda talaga ng New Year ngayon. Sana lahat pagpalain. Pagpalain ng kabutihan, asal, at siyempre kabutihan loob. Para lahat tayo ay ano, masagana ang buhay. Ano.
Sure ba kayo naluto na yung mga lumpia natin sa bahay?
Okay na, okay na.
Someone special.
So ayan guys, pauwi na. Yun oh. Happy New Year!